Paano ko nga ba ito nakuha? Una, burahin muna natin. Nag-start ako sa 4 hours time frame. So actually here, sa 4 hours time frame, kung makikita nyo dito sa 4 hours, walang magandang structure. Okay? So pag ganito ang nakikita nating structure, medyo magulo siya. And of course, wala siyang breakout. Okay? Hindi natin to pwedeng gamiting structure. So pag sa higher time frame is wala, lumipat lang tayo sa pinakamababa. So after ng 4 hours, go to 1 hour. Okay? So makikita nyo dito sa 1 hour, meron breakout sa 1 hour. So this one, may breakout. So ayan, higher high. Okay? Then eto naman yung previous high natin. Okay? Then here naman yung previous low. Well, actually, hindi literally dito yung previous low natin. Kailangan nating alamin kung anong zone nga ba talaga ang ginamit ng mga to. So, makikita nyo dito sa 1 hour, okay, we have a zone here. Okay? May zone sa 1 hour, pero actually nasa 30 minutes yan. Ayan. Okay, mas malinis sa 30 minutes. Okay. So, ang previous low is nasa 30 minutes. Okay. So, here, ayusin yung mabuti yung paglalagay nyo ng ano guys, zone. So, ayan. Yan yung previous low ng structure natin. So, after this one, okay, nagkaroon dito. And dito sa 30 minutes, meron ulit panibagong structure. Okay? Makikita nyo dito, pwede tayong mag-entry dito sa loob nito. Okay? So, here, previous high and previous low. Pwede tayong mag-entry Pwede tayong mag-enter dito sa loob. Okay? So, ayan. Actually, pwede tayong mag-buy entry dito kaso late na. Ngayon, dahil late na, maghahanap tayo ng structure dito sa loob. Okay? So, ganun ang technique sa mga scalpers. So, now, makikita nyo, higher high. Okay? Higher high. Ngayon, dahil may higher high, maghahanap tayo ng zone na mas malapit dito. Of course, mauuna dito sa 30 minutes dahil nandito yung structure. So, sa 30 minutes, walang zone. Okay? So, lipat lang tayo sa 15 minutes para makapaghanap tayo ng zone. So, sa 15 minutes, eto na yung ginamit nating zone. Ayan. Makikita nyo, nag-entry na tayo kasi meron ng bullish candle na nabuo dito. So, yan ang confirmation natin. Okay? So, here, eto naman ang ating take profit. Ang gagamitin kong take profit is order block. Kasi, all-time high na tong gold. Hindi ko na mahanap kung anong zone nga ba ang ginamit nito. Okay, so pag all-time high, ang gagamitin nyo is order block. Okay? Pero pag hindi siya all-time high, pwede nyo hanapin yung zone sa mga nakaraang movement ng market. So, that's it. Ganun lang. Ganun lang kasimple. So, ayan. Okay. So, dito yung ano natin. Yan. That's it. TP. So, hintayin na lang natin kung ano ang magiging resulta.
6.5 hours later.